Ito po yung isang variety natin ng sitaw. Malago na rin. Galante po yan. Kakataba. Tapos ito po yung pinuputihan natin. No? Araw-araw ka na namumuti.
Yeah. Salamat po sa biyaya po araw-araw. Talagang walang tigil po ang bunga. Ay, ara po, harvest na naman po tayo. Kahapon po ay nag-harvest si mami eh. Nakailang kilo may?
Trese.
thirteen kilos po yung sitaw. Ay ngayon po ipitas po uli oh. Ay meron pa po tayo kasunod yan po, nabulaklak uli. Ito pong galante. Yan.
Taba ano? Hindi pati sakitin.
Ay paras pong maganda. Ha?
Ba't hindi sakitin yan ano?
Oh, galante. Makisig. Yan. Paras pong magandang variety.
Parehas maganda ang tunog.
Oo, talagang
Galante. Ibig sabihin galante.
madami.
Mabigay.
Mm-mm.
Pag makisig, ah, ay mapurma.
Mm-mm.
Makisig.
Paras lang po. Ay, di po sa makisig araw-araw po ang pitas. Oh, walang tigil po. Yan po. Oh.
Oh, oh, pipitas ko lang dito.
Oo. Ay, ito nga.
Matataba na uli.
Araw-araw nga ay. Araw po pala yung araw-araw. Pag po naman araw hindi natin pinatas, ay ano din po. Gugulangan. Kakain po ng uhod, ay di ating pitasin na po araw-araw. Kaya, lagi po tayo nandito ah.
Ano, yan, lalaglag. Nasaan yung lagay mo? Ay, ba't nasa initan?
Ari, din. Wala man lilim ay, anong init. Ah, gaganda oh. Mga pasunod po, isang linggo, pagkakadami din po ng ating mga herbis sa bagong tanim yan oh, sa kabila.
Hmm. Makakapag-deliver tayo ng bayan yan.
Oo, dami. Tayo pinaglagay ng binhi dyan sa timpulaan. Kaya ngayon lang po tayo. Ay kainitan na rin. Tapos may nag-alok po sa atin na suso. Sa bahay kanina. Ang inalok po sa ating suso ay isa triport po. Kaya ating binili, madalang po suso. Ay dala po natin yung kalahati, nandyan po sa dampa. Lulutuin po natin mamaya. Yung talbos ng balinghoy, binili din po natin. Ilalahok po natin mamaya, gagataan po. Ay meron po tayong tanim na balinghoy din eh, kaya lang ay di ay nag-alok nga po yung taga Riverside po, ay di ating binili din po yung talbos ng balinghoy. Ari po, oh. Talagang makisig po. Makisig sa pangalan, makisig pa sa bunga po. Ah, ah. Wala ka nang hahanapin pong iba. Hmm. Isang linya pala ang po. Ayan, oh. Ang dami na. May umorder po pati sa atin mamaya. Mamaya natin dadalhan.
Init. Ay, ulan na naman yan mamaya.
Oh, yan oh.
Nainitan, taklob mo.
Parang parang uulan ay.
Nagkakano, itaklob mo muna.
Lalaki oh. Nakaapat na linya po tayo mga FarmVin dito. Ay, itong pangalawang luang po natin, hindi pa. Yan oh, ito po'y malawak, wala pang bawas yan. Para pinapitas natin oh. Apat na plat laang.
Oo.
Yan po oh. Ito pala, ito po yung apat laang.
Uy, ganyan karami yung pasang ko kahapon ay.
Ay, ari po ay sampung plat. Ito. Tapos yung kabila pa. Ah, ang dami po. Ay, yung kabila siguro man madalang na. Doon po namuto si mami ay.
Ay, hindi. Apat na, apat na linya pang hindi ko nakunan dun kahapon.
Ay, maiksi na yun.
Mas matataba yun dito.
Maiksi ng linya yan.
Ah, sa bagay.
Yun. Matiro po muna. Oh, ah. Ah, salamat po sa blessing. Talagang damay.
Yan.
Mm. Lampas na naman.
Tenor ka.
Ha?
Ah, tenor ka.
Tinuro muna.
Mainit. Papalilong muna.
Mamaya maya uli. Ating antay yung ano, lilom yan oh.
Pare. Ari, nabuko na.
Ha?
<laughs> Nabuko na uli.
Alis.
Ari.
Ayan, nahulog na.
Ay, may buko na ho. <laughs> Walang katapusan.
Walang tigil tayo.
Ay, magtanim ka na uli. <laughs> Hoy, magtanim ka na uli.
Bakit?
Pangabot na yun.
Ah, paano muna?
Mm.
Paano? Magsisibak po tayo ng panggatong mga FarmVin. Yan ang ganda ng ating sangkalan. Ano po? Bato po ay. Bungi. Pag na pa dali ang ating itak, hindi naman po ating sasagad. Dito na sa kahoy. Sisira ang talim. Yan. Tayo po ay ano, katapos lang maglinis ng suso po sa ilog. At nagpapakulo po tayo ng ano, yung talbos po ng balinghoy. Hahalbosan po natin. Dito ate. Ito po yung talbos ng balinghoy. Ito po ay hinahalbosan po kapag ka bagong kuha. Para po hindi siya mapait. Yan. Ari ate, oh. Kulo na. Yan. Yan po. Mamaya po yatanggalin ang sabaw na yan. Maganda po din sa probinsya ang panggatong po ay libre. Yan, kahoy-kahoy lang po. Baliktad pala. Ito na po yung ating lulutuin mga FarmVin. Ito po nahalbosan po natin, talbos ng balinghoy. Ito po yung suso. Malinis na ito. Sibuyas, bawang, luya po. Ara po yung ating sasangkutsahin laang para maganda po.
Kapag po nagluluto ng suso mga kaparmbin, ay kailangan po isang kutsahin po muna sa sariling sabaw para po mawala yung kanyang dulas po. Yan po yung nakatas. Yan po ipapaigahin laang. Lagyan po natin ng konting asin
Hindi.
para magkalasa po.
Ano tubig?
Yan.
Ay, dali mo tubig.
Asin.
Hmm. Sige.
Tapos sangkot siya po. Yan, ganito. Halo-halo laang po. Lagyan natin ng mga rekado. Paminta po. Yan, naiga-iga na po.
Ano ang suso hindi lang makakain.
May pasuyo nung ano.
Ano lang ano?
Gata. Yan, oh, medyo brown na po. Pwede na lagyan ng gata.
Hindi matulog dito sa taas. Hindi na ito.
Ito dyan, sa ibabaw ng iyong salbabida.
Ito nga. Dito, oh, dito.
Lagay ka na.
Salbabida.
Sige.
Hindi lang.
Yan, gata po. Talbos po ng balinghoy.
Ay, bunso, may pasalubong ako.
Ito po medyo ano na,
Ano?
Hindi, pasalubong sa bidi ate.
na kuluan na, kaya
Dalawa.
Dalawa?
konting oras na lang po ito.
Naglipad. Uy! Naglipad. Hindi.
Uy!
Ah, dali.
Nasi dito.
Hindi, sa gabi lang yun. Huwag ka kuya kasiksik dyan. Dito ka lang sa bungad.
Ah.
Sarap po ng ating pananghalian mga kaparmbin. Ginataang suso na may talbos ng balinghoy.
Baka mangagat ma.
Sarap po.
Nangangagat to.
Hindi. Hindi nga. Kapag may nahilig yung isang suso, naglalakad.
Lagi.
Iniiwan.
Nakakaalis.
Yeah, lusot na naman po ang ating tanghalian. Makuha po tayo ng sili. Ito po yung manghang, yung kulubot po. Mga ano lang po, tatlong piraso lang. Yan, tagal na po nitong punong ito. Ito po anong dati pa ay. Iisa na pong puno yun. Yun po yung pangalawang gata ang sinabaw. Pampalabog po. Lagyan po natin ng sili. Nahugasan na po. Yan po yung unang gata.
May pangatlong gata ba yun?
Pampalapot po yan.
Meron, pagagawa ka ng pangatlo. <laughs> Pangatlo.
Unang sabi
Ito po ating aapnawin para hindi paglinawan.
Bakit?
unang gata.
Walang gata, walang gata.
Okay na po ito mga FarmVin.
Mama, pakuha ko sabaw.
Tayo po'y makain na.
Ang init pala din ang pag-isip. Mahilog na.
Kuha na po kayo ng bahaw. At sumabay na po kayo. Ara po'y masarap. Hmm. Hmm.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Pray ako ya.
Maraming salamat po sa mga sa mga pagkaing biyaya nyo sa aming pamilya.
Pray.
Maraming salamat po at palagi niyo po kaming ginagabayan. Yun lang po. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Pray pa ba to?
Hmm.
Ano tawag? Pray ba to?
Pre.
Ang dali, kain na.
Yan, kain na po tayo mga FarmVin. Yeah.
Mama, papak na ako ng
Suso po.
Oh, ayun, suso.
sabaw at suso.
Tayo mga kamay po.
Sabaw din.
May sabaw.
Lagyan ko dito, ma.
Ito na nga, oh.
Hmm. Gulay-gulay po tayo ngayon. Yan, ang sarap po naman na rin eh.
Huwag mo bigla susupsupin, mainit pa yan. Hihipan mo muna, ha.
Hmm.
Si. Hindi sabaw rin po.
Sabaw.
Init.
Hmm.
Supsupan mo muna. Ay, ano mo, hipan mo muna.
Sarap.
Sarap.
Mm. Mm.
Sarap po ng gulay.
Kuha mo ko ang ganito, ma.
Ano yun?
Talbos.
Tapos may sili po.
Ay, ito.
Ang init ng ano.
Iya.
Ah, gusto mo yung talbo?
Suso.
Ah.
Hmm.
Ah, masasabi mo.
Hmm.
Masarap? Hmm?
Tama-tama po. Ang kanin po ay bahaw.
Hmm.
Ang init. Init.
Masarap yung talbos, anak.
Mm-mm, sa ulam.
Dito, ipit ka sa tabi ko.
Yung suso daw.
Mm, suso.
Pag hindi kaya, huwag pipilitin at baka matala ka ng suso. Ay, sa upo. Baka mabaligtad ka.
Hindi nakita.
Sipsipin mo, ano?
At ba?
Yan, sipsip ko na.
Hmm, ito.
Sili. Muning!
Mamaya ka.
Gusto mo?
Nakain ka ba ng suso?
Bibigyan ko muna.
Yung sabaw.
Hanggang sa baba.
Pagsip-sip mo, ma.
<laughs>
Si Muning!
Hindi ko makuha. Marunong daw siya.
Pakain natin si Muning.
Ano may lalagay?
Nilagayin dyan eh.
Mm.
Ito, ito, ito.
Hmm. Maning, dali, maning, oh.
Ah.
Hmm.
Ano?
Nalumod ko yung ano.
Dali, maning, oh.
Alin?
Neng!
Ang dito.
Tubig.
Hmm. Dito, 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 maning.
Ito. Nang hindi kumalumod yung to, yung ano, bilog.
Maning! Dito. Dali.
Alin? Yung talukap? Ay, naku, wala anak laman.
Mm-hmm.
Akin doon. Lagi.
Tubig baso.
Aray, maning, oh. Neng! Neng!
Hmm. Lumudan mo ng kanin para umus-us.
Aray, maning, oh. Yan.
Dali.
Ayos na, wala na.
Hindi. Lumudan mo ng kanin para umus-us sa baba.
Neng.
Dali.
Andun na, nabigyan ko na. Ayaw.
Magbubuhangin.
Dali.
Hmm, ayoko.
Dali na. Hindi yun bababa. Bahala ko.
Alin?
<laughs> Ganito nag-shoot sa bibig. Sabing ako na masupsup eh. Uminom ng tubig.
Kapag yung sabaw.
Binigla mo kasi eh.
Hmm.
Sabaw po.
Dapat dandahan lang.
Hmm.
Baso. Ay, itong takip. Itong takip nito.
Pagsupsup kita. Na lang.
Ito.
Hindi mo pala kaya.
Nandun, maning.
Mm.
Magkukuha anak ng maliliit ha. Baka matalakan ka.
Ayun.
Kaya nga ako natalakan eh. Gawa ng
Maliit yun.
May daw po tsaka
maliit.
Hmm.
kinain.
Ay, ito, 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 dami na oh.
Yun po siyang.
Sarap.
May sabaw nga.
Hmm.
Nakain, sin nakain kayo ng talbos ng balinghoy?
Nakain kaya tayo pa rin.
Maigi pa pala pag talbos ng balinghoy, nakain kayo eh.
Natarim pa.
Pag may suso.
Mm.
Hindi ito.
Sila tetet nga rin.
Mm. Mm.
Isang daang piso pa, one fifty pala ano.
Mm.
one fifty po yung binayad natin kanina.
Dinagdagan ko at pamasahe ng papaturok daw ng sakit ng asong bata.
Hmm, wala nang laman.
Pag isang daan lang kasi kulang pamasahe. Dapat tayo one fifty balikan. Ano?
Hmm.
May maluto man pala, mag-ina.
Hmm?
May maluto.
Hindi sabaw.
Ako.
Para siguro kung hapunin, tanghaliin. Pila din kasi sa ospital pag nagpapaturok.
Ano ba yan?
Ah, diretso na pala so.
Wala nang ano.
Mm.
Ano hindi?
Namasok po.
Hmm?
Naarte ng malaki di ah. Kaya malaki.
Mm. Ito, ito, ito eh. Mm. Kanin, ikaw ito, ito eh. Sarap ba kung may kanin?
Ang dami po naliligo sa ilog.
Subukan kita kanin. Hmm?
Mga taga-bayan po.
Kakain kang gulay? Ha?
Sabaw.
Mga teacher mo anak yun, yung iba.
Hmm.
Gulay, ayun o, kainin mo.
Sabaw.
Hmm.
Wala na pala yun.
Hmm?
Saan ko lalagay? Ito, oh.
Ma, makuha ko.
Ayan. Malinis, oh.
Ito. Mm.
Oh, hindi pwede dyan. Ayan, oh, salukan mo kutsara mo.
Aray ko, mainit ah. Ano ito?
Masarap din may reno may ah.
Ito yung malalaki lang kainin mo ha. Baka magtutupig ng mga papasok.
Ginataan po may reno, sarap din.
Akin, ano, ano sa
Wow! <laughs> Sarap! Ano bunso? Ala, kain ng bunso ay!
Hmm.
Oo! <laughs> Mas maigi pa pala yan eh. Sige, lagi na tayo magugulay niya. Alam niyo bang bunso ang langka magsarap din.
Hmm. Ang laki nito.
Ang langkang ano? Mas
Tinula, masarap din may. Sa tinula ito. Katapos lang po natin magtinor mga FarmVin. Ito po natin nakuha. twenty kilos po yung ating nakuha. Ay, hindi pa po tapos, may limang plat pa po. Ay hapon na po, alas kwatro na. Tayo naman po magtitinda na rin. Mag-deliver po sa mga may order. Yan. Uuwi na po.